Yan mga bro, sa mga naghahanap ulit ng carburador, kasi napakarami yung nagtatanong sa atin kung anong mga carburador ang available sa atin. Halos lahat mga bro ng carburador ay available po sa atin sa TikTok Shop. So ngayon araw naman, ito, yung mga nagtatanong kung meron tayong twenty millimeter para sa mga X R M one ten. Actually, pwede rin sa one two five, pero mas maganda sa one two five kung mga twenty-one or twenty-four. Pero ganito mga bro, pwede, pwede rin siya. Pakita ko sa inyo. Ayan o. So may nag-order sa atin ito, gagamitin ito sa Racal na one ten. Yan. Ulit, Keihin pa rin ito mga bro. Ayan. Keihin. Legit yan mga bro. So ayan, click nyo lang yung ating yellow basket. Uh, makita nyo yung ating carburador. Magkano? Tatanong kayo mga bro, magkano? Sa halagang two hundred forty-nine mga bro. Balik ka parehas lang siya nung binenta natin na twenty-seven millimeter na pang C G one two five, C G one fifty, yan yung mga D L, mga pantra na motor, yung Viperman, nagtatanong pwede. Pwede po yan mga bro. So ngayon naman ito, uh, Keihin ulit siya mga bro, yan, carburetor. Kita nyo naman, kakabukas pa lang natin. Yan, walang butas, kakabukas pa lang natin. So order ito sa atin mga bro. Ito ay twenty millimeter. Pwede ito sa X R M one ten, Web one ten, or one hundred, sa mga Racal, sa Rusi, sa SIM, sa ano pa mga motor, yung mga compatible. Ito mga bro, makita nyo naman kasi dito yan eh. Buksan ko para sa inyo mga bro. Ayan o. Unang bukas, charan, charan, charan. Ayan o. Ito mga bro ay twenty millimeter. Ayan. Ayan o. So kung nagloloko yung carburetor nyo, mahirap ito no. Papalinis kayo, magkano magpalinis? one hundred fifty. Tapos papatunog pa kayo, minsan fifty pesos. So two hundred nyo. Dagdagan nyo na lang ng forty-nine pesos, bili kayo ng bagong carburetor. <laughs> So sa shop kasi mga bro, pag sa shop nyo ito binili, hindi nyo kayang kunin ng four hundred to. So mag magre-range siya ng mga five hundred to seven hundred, ganito kalaking. Meron pang mas maliit dito mga bro, kasi marami tayong carburetor dito eh. Pakita ko sa inyo mga bro. Ito yung mga pinagpalitan kong carburetor ha. Hantayin nyo ako. Yan mga bro, ito mga kihin natin na carburetor. Ito yung mga pinagpalitan na. Yan oh. Ito yung mga carburetor na napakahirap na ituno, tapos pabalik-balik lagi nag-overflow. Sabi ko, palitan na natin. So yung ibabayad mo na labor, ibili na lang natin ng bagong carburetor. Ayan. May bago siya ngayon. <laughs> Oh, di ba? Ayan. So available po yan mga bro sa Yellow Basket. Click nyo lang yung Yellow Basket, makikita nyo yung ating carburetor. So marami nagtatanong, meron tayong pang C B one two five. Marami. Mga diaphragm type na carburetor, marami rin tayo mga bro. Mga pang one three five, marami tayo. So hanapin nyo na lang mga bro sa Yellow, Yellow Basket. Pero pagka may oras tayo, gagawa natin ng mga video bawat carburetor. Kagaya nito, pag basta click nyo yung Yellow Basket, ganito yung carburetor na marirekta sa inyo. So orderin nyo na lang mga bro. Ayan o. Ganda niyan.
Ready to salpak na yan. Kumpleto rin yan. Walang kulang dyan, oh. Yung siyempre may spring dito. Ayan. Buo lahat yan. Meron loob. Ayan. Kumpleto yan mga bro. Legit yan. Legit. Okay? So, ano pa inaantay nyo mga bro? Murang-mura na po ito. Kaysa bibili kayo sa shop magkano? eight hundred? seven hundred? Papalinis kayo ng carburador dahil nag-overpro, madumi. one fifty? Bili na lang kayo ng bago.